Water signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. We have all that glitters. Ayan, marami bang kumikinang-kinang sa paligid mo ngayon? Marami bang mga good things na mga nangyayari? Water signs? Tignan natin. We have clean it up. Ayan po. So baka habang naglilinis kayo, may makita kayong gold, meron kayong, kung meron kayong mga na-misplace dito ng mga gamit ninyo, ng mga bagay na valuable. So pwedeng makikita nyo sila. Could be parang pag magge-general cleaning kayo, water signs, truth be told. Ayan. So may katotohanan dito. More on gold talaga yung pinapakita dito. Ito, gold din yan. Ayan. So pwedeng you invest your money wisely ngayon. We have a leg up. So may mukhang may tutulong sa inyo dito. Meron kayong marireceive na help. Could be a big help. Water signs. Ayan, tignan natin. Okay. Pero kasi parang marireceive nyo lang yung blessings na to pag tinutulungan nyo din naman yung inyong sarili. So ano po, mag-ano kayo dito, mag-declutter kayo ngayong araw kasi baka meron nga kayo mga na-misplace na mga bagay-bagay, mga important things. Makikita nyo sila ngayong araw. Check po natin. Okay. All that glitters, we have King of Wands. Okay, so parang meron ka ditong inspiration. Water signs, meron kang tao dito na parang pag nakikita mo na kumikilos yung taong yan, nai-inspire ka. Ganito na lang. So yung iba sa inyo, water signs, parang sabihin natin, pag may pinapanood kayo na vlogs, nakikita mo naglilinis yung tao na yon. So parang, parang feeling mo, ang sarap maglinis. Parang nai-inspire ka, ganyan. So parang ganun yung nakikita ko dito. Kunwari, nagluluto naman. Oh, parang ang sarap magluto. Or ang sarap maglinis. Ang sarap mag-exercise. So parang na- nai-inspire kayo. So ayan po ah, yung mga pinapanood ninyo, talagang i-filter nyo yan. Panoorin nyo yung nare-relax kayo. Water signs, ayan. King of Wands. So parang you want to take actions ngayong araw na ito. What is clean it up? Eight of Swords. Ayan. So ito nga po yung iba sa inyo. Parang ang heavy na ng energy dyan sa bahay ninyo. Pwedeng kailangan nyo nang mag-cleanse, mag-cleansing. Yung iba sa inyo, need nyo na po na, ano, na parang, yun nga. Kasi yung parang paglilinis din natin is a form of cleansing din yan. Pagdating sa bahay natin, palitan nyo na yung mga kurtina ninyo, mga punda ng unan. Parang basta baguhin nyo talaga yung setup ng bahay ninyo if you have time, para parang kasing congested na yung energy. So baka meron kayong mga bagay dyan na naaalikobo ka na lang.
Water signs, may mga bagay dyan sa bahay ninyo na hindi nyo naman na talaga nagagamit. So baka yun, di ba? Baka ito yung all that glitters na yun. Mag-ano kayo, ah, magbenta kayo ng mga gamit ninyo na, oo, kasi pwedeng instead na nakatambak lang dyan, so parang maging minimalist kayo. So search nyo yun kung hindi nyo alam yung pagiging minimalist. Ano ba yun? Search nyo po. Kasi iba sa inyo baka yun yung kailangan ninyo. Kasi mayroon kayo ditong mga gamit, may mga, may mga ano ba kayo na hindi nyo na talaga naaasikaso. Yung parang hindi nyo na kayang harapin. Mga bagay-bagay sa bahay nyo. Yan. Truth be told, Three of Pentacles. Ayan, mukhang may good news kayo na marireceive dito ngayong araw pagdating sa inyong trabaho. Pwedeng, ano ba, kung meron kayong ine-expect dito na absent na katrabaho ninyo, pero mukhang hindi naman siya absent ngayong araw na to. So parang safe kayo kasi yung gawain niya, hindi mo <laughs> magiging gawain ngayon. What is a leg up? Six of Cups. Ayan, so could be ito more on inspiration talaga. So pwedeng yung family mo, malaki yung natutulong sa'yo. Uh, water signs para mas mapagaan yung mga gawain mo ngayong araw na ito. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating naman sa trabaho. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, kamusta po? Kamusta po si water signs? Mayroon tayo ditong past, present, and future. Ayan, saan ba kayo nagfo-focus pagdating dito sa inyong trabaho? Siyempre, dapat mas mag-focus kayo sa present. Ayan. Pero pagbuti, pagbutihin nyo yung present ninyo. Kasi water signs, dyan lang kayo may magagawa. Diba? Yung mga nangyari in the past, di na natin yan mababago. Kahit sabihin natin, meron dito, napahiya po kayo sa trabaho. Uh, ano ba, tinanggal kayo sa trabaho. Diba? Kung ano man yung mga pangit na nangyari sa inyo in the past. Let go nyo na yun. Kasi ngayon, ngayon kayo mas may magagawa pagdating dito sa trabaho ninyo, sa present. Kaya po ito. Diba? Mas dito kayo kumilos, mas dito kayo magbigay ng atensyon. Kasi tignan mo, all that glitters. Nasa harapan nyo po lahat ng pwedeng mga good things na mangyari sa career ninyo. You just have to take some actions para gumanda yung present ninyo at makakatulong yan para sa future ninyo. So, focus muna kayo sa ngayon. Tignan natin lahat ng gagawin ninyo ngayong araw, pag-focusan ninyo. What is a, uh, what is naman the energy pagdating sa iyong business? We have inner journey. Ayan, meron kayong pinagdaraanan dito pagdating sa business na pwede po na, ay, I mean, meron kayong pinagdadaanan dito sa inyong sarili na pwedeng nakaka, ano talaga, nakaka-bother, nakakaabala sa inyong business. Parang hindi ninyo mapag-focusan. So, pwedeng nababurn out na talaga kayo dito. Meron yung iba sa inyo, yan yung nafe-feel ninyo. Yes, maganda naman yung takbo ng business, pero parang, parang feeling ninyo walang nangyayari. Bakit kaya? Water signs, saan nyo ba ginagastos yung kinikita ninyo? Namamanage nyo ba talaga ng maayos yung income ninyo dito sa inyong business? Kasi baka hindi. Baka meron dito nagbubulag-bulagan kayo sa totoong kinikita po ninyo. Ayan. So, clean it up. Do some um, inventory. Tignan nyo po.
Baka kailangan mo na ding magpalit ng mga tao. Baka kasi nabubulag ka na dito sa sobrang kabaitan mo sa kanila. Na tipong, uh, parang ano ba, madalas ka bang mag, uh, pabale, madalas ka bang magbigay ng, ng uh, ano ba sa kanila, ng bonus, ganyan. So, tingnan mo. Parang masyado ka kasing na-overwhelm dito. Sabi ko nga, di ba, parang kunwari sa bahay nyo, congested na. Parang ganun. Parang ganito din sa, sa business mo. Or pwedeng yung problema mo sa bahay, nadadala mo dyan sa business. So, you need to recover. Water signs, need mo, need mo munang ano, siguro kung kinakailangan nyo magpahinga, magpahinga muna kayo, magpamiss muna kayo sa mga kliyente ninyo, kahit two days lang, 'di ba? Pero in, kung iniisip mo, ay, hindi po pwede, ang laki po ng mawawala sa akin. Pero kung pagod na kasi yung isipan ninyo, mukhang mas malaki yung mawawala kapag sobrang nag, ano na, nag-collapse na yung brain ninyo. Or nag-collapse na yung katawan ninyo. 'Di ba? So, ipahinga mo. Sige, sabihin natin kahit one day na lang, ipahinga mo muna. Water signs, kung pagod na pagod ka na talaga. Pagdating dito sa business mo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Pagdating naman sa kaperahan, slow but steady. So, marami po sa inyo. Ayan. Siguro yun yung kailangan mong gawin pagdating dito sa business. Ayan, sa kinikita ninyo. So, slow but steady. Maaaring paunti-unti kayong nag-iipon. Ah, ano lang, parang gradual lang yung pag-iipon na ginagawa ninyo. O yung iba nga sa inyo, parang feeling mo, uh, yung iba sa inyo pwedeng hindi feeling, parang wala pa talaga kayong naiipon. But, hindi mo yun, parang hindi mo yun tinatake as negative. Bakit? Kasi, water signs, maaaring wala nga kayong naiipon, pero napoprovide nyo naman yung mga needs ng family ninyo. Yung needs ng, kunwari, ng anak mo, ng pamilya mo, ng nanay, tatay mo, ng, ng family ninyo, ganyan. So, parang wala ka namang pagsisisi dito. Kaya lang kasi, need mo na din talagang simulan na mag-ipon. Ayan. Sa, kasi kung ano yung ginagawa nyo sa present is mag, mag, makaka-apekto yan sa future po ninyo. So, kung di ka nag-iipon dito at may mga emergencies na mangyari, which is hindi naman talaga natin alam, hindi ba? Kahit sabihin mo nga ngayon na you are healthy. Pwedeng kinabukasan, magkasipon ka, di ba? So, hindi natin alam. Kaya kailangan ready ka din dito financially. Ayan po. Hindi ko kayo tinatakot ha. Talagang kailangan po natin yung paghandaan sa buhay natin. Kailangan meron tayong laging extra na cash. Or sabihin natin, basta kailangan lagi tayong may natatabi dun sa kinikita natin. Kahit konti lang yan, kahit twenty pesos pa yan. Stripping illusions. Pagdating ito sa inyong relationship. Ayan po. So, pagdating ba dito sa relationship, yung person mo ba, water signs, mahilig ba yung mga mangako sa'yo? Mahilig ba siyang mangarap? Ayan, puro pangarap ba? Wala bang pagkilos? So, natutuwa ka pa ba na ganyan yung nangyayari? Pagdating sa relationship, kung hindi na, kausapin mo yung person mo. Hindi naman sa bigla ka na lang aalis, hindi ba?
Pero yun, kausapin mo yung person mo kasi pwedeng hindi na kayo nagmi-meet eye to eye, baka parehas na kayong busy or ano ba. Pwede kasi na may tinatago na sa'yo, so hindi na nagiging honest yung person mo. So, kailangan may pag-uusap po dito. Ayan, so hindi ko alam kung meron ba dito laging nagsisisihan, laging nagtuturoan. So, ito po yung mga lucky numbers mo, sixteen, twenty-one, fourteen, thirty-four, twenty-seven, three, thirty-five, and the number four. Maraming maraming salamat po, Water Signs, and see you again on my next video. Bye-bye!